Hello guys, for today's video, so atong buhaton dai karon no, so ato nang panitan ng kamanting diha guys kay ting ulan naman no. So kamong mga gipanugnaw diha, so unsa pa may angayan ninyong buhaton? So magkuan na ta, maglungag na tag kamanting o dili ba kaha magputo, magbudbud. So akong gibuhat diha guys kay ana si mama guys, magputo daw kuno kay lami daw kuno magputo. So ana pud ko nga ma, ay lang puto ma, lami nang budbud ron kay humok man na mobuntag. So kanang puto is pwede pa man initon, so kanang budbud is pwede ra man na nimo parisan og kape, pwede na, humok-humok na. Kay ang puto manggod, kung imuha na siyang paugmaan, mugahi. Murag imuha ba, mugahi. <laughs> Ay, charot. <laughs> So diha guys is naghugas na ta diha kamanting guys, ting ulan manggod guys. So ting painit na, ahay. <laughs> Ting painit na guys kay labi na kani mga ulan-ulan kay bugnaw kay guys, no. Lami kayo mga ting painit na mga kape or unsa ba diha imong ipares mong kape, magtinapay ba, puto ba, budbud, lungag bang balanghoy, tinunuan bang saging, unsa ba diha imong pares mong kape. So kami diri guys, napag-isipan na mo no, ay napag-isipan, napag-isipan. So naisip-isip ni mama no, kuan daw kuno nani magkanggod. So ako po naningamot diha, na banggod-banggod ko, nagmuha po ko diha lubi, so kani ang si uncle pod nga kaning kapartner ni mama, so iha pod na nanghuha pod siya lubi guys no, kay iyahang gi kuan, gi buak-buak niya og iyahang gi nanguha siya og mga dahon, iha pong gihalob. So ako diha guys kay ako pong gatrap-trapo ra pud ko diha guys no. So mora na ako natabang mama guys, gilis-gilis ko diha, ako nagigisi-gisi. Siyempre gisi-gision man nimo na no. Oh, diha kay gipigsan na ng mama guys, ay lisod pod og dili nimo na pigsan. So mora day na atong ingredients guys. So mao na atong isagol guys. So kato bitong pinigsan niya guys, imo tong iyabo ang tubig ato guys. Din kanang iyahang murag unod-unod guys. So i-mix nimo na diha guys para imuhang budbod mulapot siya maayo guys nya. Except sa mulapot guys, humok siya pagka mabuntagan na guys. So mo na siya ako na mix it well. Kung sa English pa, mix it well. So imuha na siyang ikuan guys, imuha na siyang i-mix para matarong na siya guys, para imuhang bodbod. So kuan siya kaning humok siya pag mabuntagan. So diha guys, ako na na siyang giputos-putos. Kay syempre ay ha na siya putos-putos na siya kay para limpyo guys is no. So ana si mama nga, ay sus, pagkalamia gid ani pag mabuntag na ipares kape. Sus kalamia guys sus no, pag maluto na, pero lisod jud siya guys lutuon guys. Bi na ko perteng sayuna guys, pero lisod jud guys. Pero naagian jud naman ni. So diha nga part luto na guys, mga na ta. Salamat sa paglantaw.